Ay, kayo bang bungangera? Palagi siya nagsasalita. Palaging may sinasabi. Kahit ano sinasabi niya. Bungangera lang ang mga magulang. Bungangera pati mga tao. Huwag kayo sana tamaan. Talagang ganyan ang buhay. Bungangera is life, di ba? Depende naman. Hindi ka lang nagsasalitang mag-isa. Ikaw ay baliw na. Bungangera ka nga, baliw ka pa. Nagsasalita kang mag-isa. Kaline. Bungangera. Kapitbahay, meron kayo? Comment kayo lang dito sa akin reels, no? Kung gusto nyo mag-comment sa baba, kung may bungangera kayong kapitbahay, shoutout nyo sa baba para makontent ko. Hoy! Ikaw bungangera ka, kasigla mo. Abak, beng, kakatak ang kakatak. Tak mamaya Facebook mo. O, no, yak sasawang kakatak. Masira yung kayang Facebook. Kakatak ang kakatak. Dapat slike mo. Eh, tapos na ano, kakatak ang kakatak. Ah, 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 ah.